I-try natin kung gaano kalinis ang snow. 'Di ba? Marami tayong nakikita na kinakain nila. Pero akong gagawin ko, pupunuin ko to. Tapos, papakuluan natin. Tignan natin kung gaano kalinis o kadumi ang snow. Ready? Ayun no. Itong area ko na to ay bagong patak yung snow. Ibig sabihin niya malinis ang uh, area na ito. So walang dumadaan na sasakyan. Yan. Ayan. So pupunuin natin to. Tapos papakuluan ko. Ay. Ka. Ayan. Medyo may ano. <laughs> Tingnan natin kasi may grass yun, no? Ito. Babawan lang natin. Ay, may grass pa rin. <laughs> Yung walang grass. Ito, ito. Yun. Ayan, nakita nyo? Ito. So, papakuluan natin ito. Okay? Tingnan natin kung malinis. Oh, lamig. Halika. Papakuluan natin. Tingnan natin kung gaano kalinis. Okay. Halika, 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 halika. Yan, pinapakuluan ko na yan. Finast forward natin para makita natin kung paano yung pagtunaw ng snow sa init. one to two minutes lang ito. Pero sige, tingnan ninyo kung ano ang kalalabasan niyan. Kung malinis ba itong tingnan o marami siyang dumi. Ayan o, mabilis siyang matunaw, no? Yan. Unti-unti na siyang naging tubig. Ayun. Pero medyo may nakikita akong parang bulaklak ata yun ng ano, damo. So, after ng higit isang minuto, yan, magto two minutes na siya dyan. Tunaw na siya, ayan, no, may maliit siyang ano doon, lumulutang-lutang. Pero clear water naman siya. At umuusok na. Ayan, nakita nyo, medyo malinis naman siya. May bulaklak lang ng, ano, ng damo. Pero malinis in a sense na wala siyang mga residue ng lupa at saka iba pang mga nakikita lang sa mata. Pero kung idadaan ito sa microscope, hindi ko alam, debatable na siguro. Pero ayun, nakita nyo. Okay? Bahala na kayo kung iinumin nyo to o hindi. Hmm.